Ayon sa napagtanungan ko, ang bolitas ay pwedeng dalawang klase. Merong yung linalagay po sa outside of the ari-arian ng lalaki, meron din naman yung ini-implant or tinatanim dun sa ilalim ng balat. So, mag-focus po tayo dun sa penile implants na tinatawag, yung linalagay sa loob ng balat ng ari-arian ng lalaki. So, in medical term, tinatawag po itong artificial penile nodule. So, pag sinabing artificial, it's uh, man-made, and pagka-penile, dun sa penis. Pag nodule naman, yun po yung umunga, umuumbok-umbok sa ilalim ng balat. So, ang tawag po sa mga yun ay mga penile implants. Ano nga ba ito? Pag sinabing penile implants, yun po yung mga tinatanim or ini-implant sa ilalim po ng balat ng penis. Ayon sa studies, marami po ang iba't ibang tawag dito like Yakuza beads, pearls, ball bearings, speed bumps, penile marbles or penile inserts at marami pang iba. So bakit nagpapalagay ang mga kalalakihan ng ganito? Ang goal po nila ay para ma-enhance yung sexual intercourse nilang mag-asawa and more friction, more orgasm, more pleasure. Other reason is for penile enhancement. So may mga kalalakihan kasi na medyo conscious sila sa size. Uh, para sa kanila, maliit yun sa kanila. Kaya uh, ginagawa nila, nagpapalagay sila ng mga inserts dun sa ilalim po ng balat para po uh, madagdagan po yung size. May mga factors din na nag-iimpluwensya sa mga kalalakihan na magpalagay nito. Like, yung una, yung kultura or nakasanayan, naging practice na ba nila ang paglalagay niyan? Pangalawa, yung peer influence. Baka yung mga kaibigan mo, sinabihan ka, uy, magpalagay ka niyan. Number three, pwedeng kabilang ka sa isang certain group na um, nagpapalagay talaga sila ng mga ganitong beads sa ilalim ng penis. Uh, katulad na lamang po noong eighteenth century sa mga Yakuza or yung mga Japanese gangster na nakakulong noon, pinapractice po nila ang paglalagay niyan. Pang-apat po, baka nagde-demand si misis. Baka sabi niya nalilitan siya sa mister niya. So, ang gagawin ng mister niya, maglalag- magpapalagay siya ng mga enhancement na katulad niyan para po masatisfy ang kanilang asawa. Number five, para sa ibang mga kalalakihan, nagsisimbolize kasi daw ito ng manhood, ng kanilang pagkalalaki at pagiging malakas. Sino nga ba yung mga nagpapalagay nito? Kadalasan daw po sa mga seaman, sa mga prisoners, sa military, sa mga drug addicts, and kadalasan daw po sa mga kababayan din daw po natin na mga salat sa pamumuhay. Uh, yung iba daw po, uh, may nakakilala sila na naglalagay nito or yung mga marunong magtuli, ayan, marunong din daw po silang maglagay niyan. So kahit hindi sila medical professional, naglalakas loob silang maglagay niyan. Uh, hindi po yun advisable. Kasi napakahalaga na lisensyado muna na surgeon or doctor ang maglagay niyan para safe po talaga na masunod yung um, technique, yung aseptic technique na tinatawag. Kasi po kapag hindi sterile yung mga ginagamit, lalong, tapos yung paligid ninyo, hindi sterile field, hindi po malinis.
Pwedeng pagmulan po ng impeksyon, lalong-lalo na yung mga panghiwa na ginagamit, pati yung ini-implant. Napakahalaga na sigurado ka one hundred percent kasi kalusugan mo ang nakataya dito at yung pagkalalaki mo. Pagka kasi nagkaroon po ng impeksyon at naging malala, ay ang pinakamahirap po na sitwasyon ay ang puputulin po yung inyong ari.